Guys, meet my ever reliable R S one two five F I. Guys, ito nga pala yung R S one two five F I natin. So, nabili ko siya last uh, oh, year two thousand eighteen. Uh, that was February two thousand eighteen to be exact. So, nabili ko siya sa halagang uh, seventy-two thousand pesos or seventy-two thousand nine hundred pesos. And uh, binili ko siya uh, for one main reason. Gagamitin ko siya sa daily use o pang araw-araw, especially sa pagpasok sa trabaho. So kung bakit uh, siya yung napili ko that time, especially uh, napakaraming uh, pwedeng pagpilian. Unang-una, halos bagong labas pa lang siya ni Honda that time. Siguro mga late two thousand seventeen nung uh, nilabas ni Honda itong uh, R S one two five F I. Siyempre bagong-bago sa paningin. And then uh, pangalawa, uh, medyo nagandahan ako sa forma niya. Paka-aggressive ng uh, itsura niya that time nung unang kita ko sa kanya. And then uh, syempre tatak uh, X R M, Honda X R M. So legendary kumbaga sa Pilipinas. And then syempre uh, bago yon, uh, wala tayong idea that time kung ano yung uh, performance ba nitong si R S one two five F I. Considering na ang unang naging uh, manual o semi-manual motorcycle natin before is uh, Honda Wave one hundred. So wala pa tayong idea totally dito sa R S one two five. And then so yun no, nung nakuha natin siya, so ang first impression natin talaga is yung unang-unang napansin ko is yung power niya. So yung power ng engine, napaka-refined nung uh, engine niya, sobrang smooth, and then uh, napaka-aggressive din nung power niya, especially sa third gear. So mararamdaman mo yung power niya is nasa third gear talaga. So second mga sir na napansin ko sa kanya is yung uh, suspension niya. So yung suspension niya, uh, sobrang balance. So during testing sa on and off road, considering na underbone siya, so hindi siya ganun katagtag mga sir. Ang masasabi ko talaga is uh, magandang suspension yung nilagay ni Honda dito sa Honda R S one two five F I. And then pangatlo, uh, after ng uh, ilang araw na paggamit natin sa kanya, so isa talaga sa mga napansin natin na uh, during that time, sobrang tipid ng uh, konsumo ng gasolina nito. Uh, I think nagre-range siya ng uh, sixty kilometers per liter. So meron siyang uh, I think three point nine uh, liter capacity ng uh, fuel tank. So after uh, a week ng uh, paggamit natin, sasabi natin na uh, around uh, two hundred to two fifty kilometers uh, bago natin maubos yung uh, isang full tank mga sir. So yun yung uh, isa sa pinakamagandang uh, features ng motor nito, uh, sobrang tipid sa gasolina. So sa mga nagtatanong bakit ko siya nilagyan ng uh, sidecar o bakit ko siya ginawang uh, tricycle, actually uh, main purpose nito is para gawing ano, uh, hatid sundo uh, sa school ng mga bata. And then, uh, kumusta naman ba ang performance ni R S one two five after natin siyang malagyan ng sidecar? After ng pagkakakabit ng uh, sidecar, so naramdaman natin mga sir na humina yung uh, power ni R S one two five. So siguro dahil dun sa sprocket size. So that times I think nasa fourteen thirty-seven yung uh, stock sprocket nitong R S one two five F I. So syempre hindi na siya magmamatch uh, pagka lalagyan natin siya ng sidecar. So nag-decide tayo mga sir na palitan yung uh, sprocket size. So ginawa natin siyang uh, fourteen forty I think. So ngayon bumalik yung ano, or nagkaroon siya ng uh, power ulit. So today mga sir, uh, samahan niyo ako. Uh, gagamitin natin siya uh, para bumili ng uh, tubig dun sa water station. Uh, ito yung araw ng schedule natin sa paglabas base dun sa quarantine pass na inisyu ng barangay. Sir? Sir, balikan ko. Thank you.
So, maghahanap tayo mga sir ng ano, uh, maghahanap pala ako ng uh, maghahanap ako ng uh, nakabukas na ano, na motorcycle shop para tumingin ng uh, oil filter para dun sa sniper natin. Aha. So, tingnan natin dito mga sir kung meron. Te, meron ba kayong ano, oil filter pang sniper?
Meron.
Magkano?
seventy-five.
Ha?
seventy-five.
Sige. Saka meron din kayong uh, chain lube.
Wala po.
Wala.
All purpose lang.
eighty eighty kasi yung pangarap eh. Tapos eighty ninety.
eighty ninety meron.
Magkano yun?
five fifty.
Ganun na
Te, pang sniper to.
kaya
Yes, sir.
Thank you.
three eighty po.
Ay. So yun, nakahanap tayo ng uh, nakabukas. Kabili tayo ng oil filter para dun sa sniper. Problema, wala silang uh, chain lube na available.
Oo, tatlo. Ayan, boss, oh. Yan, oh. Yan. Yan, ganyan. Yung ganyan na liver, ya, ganyan. Silver, tatlo.
Yan. May pula.
Silver.
Kuya, magkano to?
Meron, Jing. Anong kulay gani?
Yung one thirty, one thirty lang.
Ginaano mo?
Silver.
Saka
Blue at saka black.
Silver blue lang.
two fifty lang.
Ha?
Hindi, two fifty talaga.
Dalawa na.
Blue, meron?
Blue.
Blue, meron lang blue.
Tsaka silver.
At saka silver. Black, wala. Wala. Blue lang at saka silver.
Thank you.
Last na yan.
Oo.
Bigyan mo ako ng box dyan na paglagyan.
Wala nga box, kuya. Tak. Sige kuya, pag mo muna dyan.
Mm, sige, ilabas mo yung blue.
Labag ko lang dito.
Ay, kulang ng sampu. Okay lang.
O sige.
Para pa rin. <laughs> Yun na.
Thank you.
Thank you.
Last lang yan.
Picture daw be, mo ni.
Buti na lang meron nakabukas na shop dito. Makabili tayo ng uh, chain lube at yung uh, panlinis ng uh, kadena. Okay, tara, balikan natin yung tubig mga sir.
A few moments later.
Regarding naman sa maintenance mga sir, uh, actually sa two years uh, ownership nitong motorsiklo nito, wala pa akong pinapalitan o wala pa akong pinapaayos. At the same time, wala pa rin tayong pinapa-repair sa motorsiklo na to. Uh, more on change oil lang tayo mga sir dito sa motorsiklo na to. Actually, uh, tomorrow nakaschedule siya for change oil. So bumili tayo ng uh, Honda motorcycle oil. So every one thousand five hundred kilometer, uh, doon tayo nag-change oil. So kung makikita nyo rito, current odometer niya is nasa six thousand two hundred. So never pa itong na-tune up mga sir. Uh, halos sa change oil lang palagi. So ito yung uh, tunog ng makina after uh, two years na paggamit and uh, six thousand two hundred odometer mga sir. So hindi pa yan nagagalaw. More on change oil lang. At the same time, hindi pa rin siya na-tune up. So almost same pa rin naman siya mga sir after nung uh, pagkakabili natin sa kanya since nung nabili natin siya. Ayan. So good na good condition pa rin mga sir yung uh, engine niya. So sa mga nagbabalak uh, o gustong bumili ng ganitong uh, motorsiklo, so don't hesitate mga sir. Uh, for me, uh, masasabi kong uh, very satisfied tayo mga sir. And uh, walang halong pagsisisi sa pagpili nitong uh, motorsiklo na to. So yun mga sir, uh, hanggang dito na lang yung video na to. I hope nagkaroon kayo ng uh, reference uh, sa mga nagbabalak dyan na bumili ng uh, R S one two five F I. So hindi lang siya pang uh, sport guys, pang pamilya rin.